This video, mayroon tayo ditong Kadama version tayo kasi maraming nag-message dito sa in-upload ko kahapon na napakagandang babae, three months lang dito sa Riyadh, ipinauwi na ni, ng kanyang employer na babae. So, babasahin natin ang napakalupit na uh, mga comment nila dito sa isang video ko na to. Halika, panoorin natin. Bago ang lahat niyan, manood muna kayo ng Kadama version na maganda pauwiin ng Pilipinas. Halika, panoorin natin.
Pag ganito po itsura nyo, pakiusap po, wag na po kayo mag-abroad. Parang awa nyo na. Ate, okay ka na ha? Uwi ka na ha? Huwag na mag-abroad ng trabaho sa bahay ha? May stress, may stress ang madam mo sa iyo. Ha, ate? Oo, oh, imbis na ano ka ng madam, ang madam mo mag... ah, Diyos ko, dito mo, sinusundan ka na ng amo mo, niyayak pala lumabas. Mm. Hindi lang siya, hindi lang siya may appeal eh. Maganda pa rin ang ano niya eh. O, sige na lang, ano, ate, sandali lang ate. Okay? So, ayan po, sa lahat po
Shout out natin yung mga nag-comment doon sa isang video natin na in-upload na Kadama version maganda. Ayan, yung pinauwi ng three months lang. So, ang daming naiinis doon sa kabilang apps. Kasi, uh, hindi lang naman siya ang maganda dito. Sinasabi ko nga sa inyo doon sa aking vlog na hindi lang siya ang maganda dito. Mas marami pang magaganda dito sa Riyadh. Dahil pag ako'y nag-day off, talagang nakikita ko na mas magaganda pa at sexy ta talaga, mas sobra pang sexy dyan kay ate. So, iso, mayroon isang nag-comment dito, babasahin ko to. Ayan, dito tayo sa Kadama version ha, maganda. Ayan, shout out dyan kay Perla de la Piña Aquino. Big mali dyan si Kabong Concha. Kung pinanood nyo ang live nyo, hindi nyo ibubuli si Kabayan. Totoo talaga yan. Iba kasi ang dating ng caption noon kay Bong during his live. Pinatayo niya si Kabayan at si Kabong ay kinikilig. Nakita ko yun, nanood ako. Akala ko nga uh, paiikutin pa niya, pararampahin kasi ang tanong niya ay pagtulo laway. Correct. Kasi kung ano man ang dahilan ni Kabayan ba't pinauwi, dapat private na yon. Oo nga, di ba? Dapat yung mukha ni Kabayan inilagay niya ng sticker. Ganon yon. May mali din si Kabayan, nasa Saudi siya. Naliligo, nakatapis, nagtuwalya. Naglalaba, nakatapis, at alam naman natin ang lalaking Arabo itulo laway yan. Yun ang pagkakamali ni Kabayan. Kaya itigil nyo yan, hindi niya kayo maawa kay Kabayan. Nakaka-compare yan sa inyong sarili. Isipin nyo, may pamilya yan, isipin nyo din kung kayo nasa kalagayan niya, huwag pong i-post dito, share doon. Aka, uh, ako kaya na di na pauwiin. Hus, handa ko lang eh, ma, ma, ano, mapimok. Yes, mapimok, no one is perfect. Kaya nga stop na ang pagja-judge kay Kabayan. Maawa naman kay sa pamilya kahit kasalanan niya.
Alam nyo, ang pagkakamali lang talaga itong kay uh, Idol Kabong Concha is pinatayo niya. Nakita ko yun sa live na yun. Paano na pala kung uh, maganda nga, di ba? Mas, yun nga sabi ko, mas marami pang magaganda dito sa Riyadh. Paano nga pala kung uh, walang uh, oportunidad dyan sa Pilipinas? Eh dito yun ang pagkakataon na libre, yung nga sinasabi ko dyan sa vlog ko na libre pag pumunta ka dito sa Middle East. Lahat at yung wallet mo may puno, may laman pa. 'Di ba? Ito yung pagkakataon at yung sahod naman dito sa Middle East eh medyo nakataasan. Yun lang ang tamang-tama na yun ang iniisip ni ate na yun ang pagkakataon niya na mabuhay niya yung pamilya niya kasi sa Pilipinas. May ganito bang sahod na kagaya rito sa Pilipinas na ganitong sahod namin mga katulong? As in, wala. 'Di ba? Kaya nga, nagkamali lang talaga, ganun ang nangyari. Kasi hindi naman kasi nilagyan ni Kabong, alam mo, <laughs> ganon talaga. Ako sa totoo lang, nanood ako ng live na yon. Sabi ko, na-shock ako. Sabi ko, hala, bakit patayuin? Akala ko rin nga paiikutin eh. Yung bang pagtayo tapos sasabi niya, tingnan nyo, oh, tingnan mo yung barang sexy ang dating. Para bang, syempre, ikaw, ikaw ba naman, ganun ba naman ang kagandahan ba naman itsura mo is patatayuin tapos. Si ate nga hindi na nga nagsasalita, gumaganyan-ganyan na nga lang siya. O, diba? Ngayon, <laughs> trending na trending talaga si ate mismo doon sa kabilang apps. Parang ang dating tuloy, parang naaawa na rin ako kay ate. Sa totoo lang kasi, uh, na, na kumbaga, stress na nga siya dahil umuwi to, wala tong kapira-pera. Siyempre, three months pa lang siya eh. Ikaw kaya sa palagay mo, sahod mo unang buwan, papadala mo sa pamilya mo, eh, nakatatlong buwan siya. Tapos pauwiin, wala tong pera. Kaya nga, stress din to si ate. Kahit sabihin mong pumunta ka dyan sa O W A, manghingi ka ng tulong, hindi sapat ang itinutulong nila, katamtaman lang nang makauwi ka rin sa lugar mo. O di ba? Kaya nga, ito, kaya nga ginawa ko to ng uh, another video dahil talagang sobra. <laughs> Yan, sa totoo lang, uh, maraming nag-comment, sobrang nag-comment, ang daming nag-comment dito sa kabila ko sa video ko na to. So mga langga, ito lang yung binasa ko dahil nga sa, ito lang pala mayroon talagang, marami din talagang nagsasabi doon sa kabilang apps na kaya pala ganun ang nangyari kay ate is nakatapis lang na naliligo lumalabas sa C R. Ay talagang bawal na bawal yan talaga dito. Sa totoo lang. Ako nga pag naligo ako, bit-bit ko lahat ang mga damit ko, doon na ako sa C R nagbibihis. Kasi hindi ako pwedeng lumakad rumampa dyan sa sala dahil mayroong C C T V. Kailangan pagrampa ko dyan is nakabalot ang katawan ko pambihis. Ayan. Ito lang yung aking sasabihin, no? At uh, salamat dyan uli sa nanood. Ayan, Kadama version, maganda. Thank you so much dyan sa inyo lahat. Thank you again.